Ganda nito. Ikot-ikot. Ah. Ayan natin. Lalangisan natin to. Lalabas nito ang tunay niya na pagka sinag araw. Ayan. Ayan oh. Tunay oh. Tunay yan. Ah, perfect. Perfect na sinag araw. Mm. Yan ang sinag araw, people. Ayan, oh. Ayan. Maraming klase ang sinag araw. Pero ito, ah, napakaganda rin niya. Eh, yan na siya. Kasi hindi pa siya nalinisan. Ah, nakinisan na siya. Dagdag kinis. At pag nilalangisan natin, lalabas na yung kagandahan ng forma nito. Diba? Sinag araw. Kalikasan yan mga people. Ah, lapit natin maigi. Ang kalikasan ay mahiwaga at lalong-lalo na sa sinag araw. Ang sinag araw, di ba gustong-gusto natin pag tayo nagbi-business, yung araw, pagbukang, pagbuka ng araw, bukang liwayway ba tawag noon? Pagbuka ng araw. O tama naman din, di ba? Ay gusto natin mauna sa umaga, yan ay swerte. Ito din ay bibigay din po ito swerte. Gagawin natin tong pendant, pampaswerte sa pangkabuhayan at pangkalahatan. Protection din po ito. Yan, may mukha. Protection din po ito. Nagbibigay din po ito ng protection, kasilawan ka ng mga maligno, kasilawan ka ng mga may tangka sa'yo at mga kung ano-ano pa, mga kulam, barang, et cetera. Matatamaan ka man, people. Walang hindi ka tatamaan, pero the please lang. Ganun talaga. Baka sa kasi sabihin mo, pagka mayroon ka nito, at nalulula ka, nahihilo ka, nagkaroon ka na ng karamdaman, sakit sa ulo, et cetera. Ay sabihin mo, ah, mayroon akong pangontra pero tinamaan pa rin ako.
Natural lang po yan. Kahit nga ako, mayroon pa rin daplis. Daplis lang yan. Hindi yan perfect na tama. Kasi ang barang, maraming mga insekto na gagapang sa katawan mo at magkaroon ka ng kasugat-sugatan sa balat mo. So, kung nagka, kung binarang ka at hindi ka naman tinablan, daplis lang, ayos lang yan, people. Walang perfect sa mundong ito. Kahit sino pinakamagaling ay tatamaan pa rin po ng palipad hangin, pero daplis nga lang po, people. Natural lang po yan sa atin yan. Yan ang pinakamainam sa lahat, ang sinag araw. Dahil ito ay kalikasan, ito ay nagbibigay ng <clears throat> liwanag sa kadiliman, di ba? Ang sinag ng araw. Kaya kung may tangka man sa'yo, wala talagang hindi magsasucess. Yan po ang taglay nito. Okay, people? Maraming maraming salamat sa inyo. Na kung naisin nyo naman mag uh, palimos ng ganito, i-P M nyo po ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Bihira lang po tayo makatagpo nito, people. Napakabihira lang. Okay?